Nagpunta nga ako sa palengke para bumili ng ulam, ay kaso naman sa sobrang dami ng gulayin doon ay hindi ko na alam kung ano yung bibilhin ko. Kaya naman para makapagdesisyon ay nagbago muna yung isip ko. Umalis nga pala muna ako at nagpunta ako doon sa tindahan ng isda na lagi namin binibilhan. Nagbabaka sakali na may maabutan pa ako na mga mura doon. Kaso nga lang pagdating ko doon ay may naabutan nga ako pero hindi naman mura. Meron dito ang 6 na piraso, 5 piraso, 100 bawat tumpok, mga idol. At sa tagal ko ngang nakatayo dyan, mga idol, ay nakapagdesisyon na ako. Nakita ko kasi itong presyo na 180 per kilo kaya ito na lang binili ko. Agad-agad ako namili, mga idol, pinili ko yung mga walang butas yung tiyan, yung iba kasi wala nang hasang. At ang binili ko nga lang dito, mga idol, ay mga 7 piraso lamang at binayaran ko na rin ito. Nasa halagang 149 pesos nga pala yan, mga idol, 500 yung pera ko, 351 yung sinukli sa akin. At nung matapos ko na nga itong bayaran ay umalis na agad ako. Kaso sa daan ay napadaan ako dito. Nakita ko kasi na may 20 pesos na mga maliliit na isda na tuyo. Parang naiibigan ko ngang bumili kasi naisip ko ihahalo ko siya sa pakbit. Pero nagdalawang isip ako kaya hindi ko na tinuloy. At dito nga po ay bumili na muna ako ng gata. 30 pesos nga pala yung bili ko dyan sa gata na yan, mga idol. Maliit na buo laang tapos paga na. At may binili na nga rin pala akong asin kasi wala na kaming asin. Tig 5 piso nga lang pala ang isang balot niyan. Dalawa na yung binili ko, mga idol. At nung dumating nga ako sa bahay ay napakadilim. Kailangan buksan pa yung ilaw, mga idol. Dito kasi sa bahay namin kahit araw ay kailangan nakabukas yung ilaw kasi madilim talaga sa loob. Hanggang dito na lang muna.